Uh, nap Aywa, napakabait.
Hanggang sa muli.
Oo, Banggali, ano, pero galing kumanta ng Lupang Hinirang. Daming ano, madami kang alam na kantang Pilipino, ano? Sa YouTube mo nakukuha?
Wala pa.
Kunti lang. National Anthem of the Philippines.
Lupang hinirang.
Aywa.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy, sa langit mong bughaw, may dilag ang sigla at awit, paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin mo hanggang kailan, ang may di magdidilim, lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pa, may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Camera, camera, camera.
Alam mo, ay, ay, ano kamera. Alam mo kung saan niya, ano yan, natutunan kumanta? Saan ba kabayan? Sa YouTube.
Sa YouTube, sa Charice Pempengco.
Aywa, YouTube. Charice Pempengco. Idol niya si Charice Pempengco. Ayaw niya kay Jack, eh? Jack Cyrus.
Get Cyrus.
<laughs>
Karban.
Ada Charice Pempengco, Mia Mia, ha?
Yeah.
Badin sa Jack Cyrus, babi.
Mabi ko
<laughs> Uh, oh, napakagaling din kay ano, kabayan kumanta, Lupang Hinirang, ta. National Anthem. Nakaka-proud yung ganon. Uh, Malong, ana Mia Mia, Padin Kulo Filipino, like.
Maraming salamat po.
Aywa. Uh, name, name?
Malik, Malik. Pangalan niya Malik.
Malik. Pangalan niya, Malik Banggali. Oh. Yan. Kaibigan natin yan. Magaling kumanta ng national anthem natin. Ako po. So, you know, my friend, uh, YouTube, Kulo. See you. Aywa.
Put on YouTube.
Chup, make comment. Chup, ada. Koi Santa. Say hi. Aywa.
Before, uh, so many people put on YouTube, put on Facebook, several times.
Aywa. Several.
Mm.
Baden.
Viral.
Anda viral. Asyada. Katira. Baden started today. This one.
Viral.
I, I told you. This is
Ako sa'yo.
Ay, uh, ikaw mabuhay din. Uh, nap Aywa, napakabait.
Hanggang sa muli.
Oo, Banggali, ano, pero galing kumanta ng lupang hinirang. Daming ano, madami kang alam na kantang Pilipino, ano? Sa YouTube mo nakukuha?
Wala pa.
Kunti lang.
Kunti lang.
Pero nakakaintindi ka Tagalog.
Maraming trabaho.
Ah, maraming trabaho, yun lang. Ayan. Anda pi Facebook, mapi. Come name, come. But then, ada follow.
Sa paano kan mag-mobile
Ay, WhatsApp, WhatsApp, balik. Okay, Banggali Sensation, ha? Ayan, kabayan, yan siya.
Sige po, paalam.
Ah, ayan. Malapit na kami. <laughs> Bye next time, ha, Sadiq? Aywa. Salamat. Paki-like na lang. Subscribe. Oh, mabait yan. Ayan, salamat. Para maging instant sikat na naman tuloy ulit si kabayan. Dati na siyang YouTube sensation. Magaling siyang kumanta. Marunong siyang mag-Tagalog. Ayan siya.
Thank you very much, Philippines.
Several, several times. Ngayon, pangwalo na to. Di ba kabayan? Pang seven yun eh. Ngayon, pang, pangwalo. Aywa. Isa. Sana marami mag-share nito ano, para makikita ng ibang kalahi natin na may ibang lahi na nag ano ng kanta natin o kaya yung national anthem natin kaya nilang kantahin.